Kung ang estimate ko, kung papalo rin ng mga three hundred.
Sa isang araw ko three hundred. Tatlong kain.
Around five hundred po.
No, same five hundred din.
Kada sa pagkain ko, umaabot ako ng two hundred.
Sapat na sa akin dalawang daan.
Sa taas ng bilihin ngayon, sapat nga ba ang sixty-four pesos para sa pagkain sa isang araw? I'm Eumir Yanga and here's what you need to know. Hindi ka na raw food poor o nagkukulang sa pagkain kung nakakakain ka sa halagang sixty-four pesos kada araw o katumbas ng twenty-one pesos kada meal. Tumaas na raw ito dahil noong twenty twenty-one, nasa fifty-five pesos kada tao ang food threshold.
Sa walang family yung kulang pa eh. Ah, lalo na kapag may isang anak, lalo na may pangarap ka sa anak mo.
That itry mismo nila yung ano, yung kalagayan nating lahat para masabi talaga nila in reality kung pagkano talaga. Hindi pwedeng na, ang, ang laki-laki ng sinasahod nila tapos sabihin nila twenty-one pesos lang.
Try nila. Pag, naka, pag nagawa nila, baka pwedeng gawin din namin.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang food threshold na kanilang inilabas ay base sa sample menu na ito. May agahan, tanghalian, hapunan, at may merienda pa. Ang mga pagkain ito ay ibinase raw nila sa kung ano ang locally available, mura, at maaring lutuin o kainin depende sa rehiyon. Hindi raw pasok dito ang mga pagkain mula sa restaurant o karinderya dahil kasama sa binabayaran dito ang serbisyo. Pero aminado silang hindi sapat ang halagang sixty-four pesos na budget kada araw para dito. Noong twenty fifteen, may inilunsad na programang Pinggang Pinoy ang Food and Nutrition Research Institute o F N R I. Nagsisilbi itong gabay sa kung ano nga ba ang nakapaloob sa isang masustansyang pagkain. Sa isang pinggan, dapat ay may kanin, gulay, karne at prutas. Kung pagbabasihan ang food sample ng P S A at magluluto ka ng munggo, ubos na agad ang twenty-one pesos mo sa pagbili pa lang ng munggo beans.
Hindi po siya makatarungan, hindi po nakakabusog yung sixty-four pesos sa isang araw. Like pang merienda lang po ata yun.
Kahit sabihin mo na masyado na akong tipid, halos talagang di talaga magkakasya yung sixty-four pesos.
Sa sixty-four mabibili mo dyan tinapay, tubig. Hindi ako mabubusog. Hindi pa sapat.
Siguro yung mga ano, yung teka-teka lang muna, yung bulok na, <laughs> yung mga ganun. Pero yung sariwa, uy naku ha, kahit nga tumpok yung warak na yung siguro yung tiyan, wala pa rin sixty.
Sa taas ng presyo ng mga bilihin ngayon sa merkado, marahil imposibleng makabili ka ng masustansyang pagkain sa halagang twenty-one pesos. Kung hindi sapat ang nutrisyon na kukuha ng isang tao, madali raw itong makita sa tangkad at timbang. Ayon sa F N R I, isa sa limang bata sa bansa na may edad anim hanggang sampu ay underweight.
Isa sa tatlong bata naman ang stunted o kulang ang kanilang taas para sa kanilang edad. Habang siyamnapu't limang bata sa Pilipinas ang namamatay kada araw dahil sa malnutrisyon. Apektado rin ang learning capacity ng isang bata kung hindi sapat ang sustansyang nakukuha nito. Dahil sa mga batikos na natanggap ng ahensya, nilinaw ni Secretary Balisacan na hindi ito budget recommendation, kundi isang paraan para masukat kung epektibo nga ba ang mga polisiya at programa ng gobyerno sa pagsugpo sa kahirapan. Nangako siyang muli nilang pag-aaralan ang kanilang mga threshold. Ang isyong ito ay hindi lang tungkol sa pagbabudget, kundi usaping pangkalusugan at pang-ekonomiya. Dahil hanggat may kumakalam na sikmura, kailangan itong pag-usapan at pagtuunan ng pansin ng gobyerno.